Good morning! Isang umagang pagbati ngayon mga idol at welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan, dito sa Arvz Story TV. Time check tayo mga idol, 5:30 ng umaga at araw ng linggo. Maaga akong nagising, sanay na kasi actually kanina pa akong gising, hindi lang ako bumabangon. Nasanay na yung aking mata, may body clock na ako, alas 4 kasi magpe-prepare ako ng pagpasok, pagpasok ko at pagpasok ng dalawa kong anak, pagluluto, pag-aasikaso at yun, nasanay na tayo doon. At ngayong umaga, habang wala pa akong maisip na gagawin, mamaya-maya pa ako magpe-prepare ng aming agahan, naisipan ko na mag-share muli sa inyo ng mga ginagawa ko sa sakit natin na GERD, ng acid reflux. Yan mga idol, ito nga pala yung dapat mong gawin kapag umatake yung acid reflux, nang sa ganon hindi na tayo pahirapan pa, hindi na lumala pa yung iba't at magkaroon ng iba't ibang mga komplikasyon. Tara, samahan niyo ako at magkukwentuhan tayo. Good morning mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan. Ito, masarap na paggising na naman. Galing na ako sa labas, nag-CR na tayo. Kondisyon ng ating katawan. Ano na to? Magto 2 months na na ganito na masarap ang gising. <laughs> Ano, hindi yung hirap, hindi yung pilit. Dati naalala ko kapag nagigising ako, lalo na nung mga unang araw na na wala dito si Mrs., si Mami. <clears throat> Ako yung gumigising para mag-prepare. Dati naman kasi hindi ako yung ganun. Kasi nga gigising na lang ako kapag tapos na lahat yung mga bata, at ako na yung magpe-prepare ng sarili ko para pumasok. Ayan, talagang mahirap para sa akin ang gumising kasi sa sitwasyon na meron tayo. Pero ngayon, siguro nga dahil doon sa mga ginagawa natin na hakbang para labanan ang GERD. Parang nakuha ko na yung tamang paraan para sa katawan ko, para maging kondisyon ako. Yun yung kalagian ko ng binabanggit at sinasabi. Ano, yung pagkain natin ng tamang nutrition gamit ang talagang naka-prepare sa atin. Ano, naka-design sa katawan natin. Ano, hindi kung ano-ano lang. Actually, hindi ko naman sinasabi na tinigil ko yung mga makabagong pagkain. Hindi naman, kasi ito na yung realidad na buhay, ito na yung nasa paligid natin. Ano, kahapon nga, di ba, nagkwento ako na ang kinain ko ay sa hapunan, yung prepare ko na hapunan ay chapsuy, gulay, ano, hindi na nga ako nagkanin, yun na lang kinain ko. Pero meron siyang inihalo ako na kaunti lang naman, yung magkaroon lang ng lasa na ano tawag dito, condiments ba yun? Artificial siya, ano, pampalasa. Syempre kailangan din naman natin yon dahil yun din naman yung kinasasanayan na natin. Ano, pero dinamihan ko ng gulay, iba't ibang klaseng gulay para kahit papaano matakpan yun. Ano, pero nakita niyo naman yung mga iba kong ginagawa sa pang-araw-araw. Nag-ano ako, nag-shake nga na nga, ano tawag ko, nagsishake na nga ako paminsan-minsan nung ano eh, nung pagkain na talagang ano, talagang walang halo kahit anong mga chemical. Ano, sabi ko naman everyday, at least isa na pagkain na walang chemical. Umaga o gabi. Tapos merienda. Ano, merienda halos palagian. Tapos food supplement at saka probiotic. Ano, palagian na yan. Ganun na rin yung ano, yung ginagawa ko na yung sa tea na detox. Ano, pero yung detox na ginagawa kong juice na piniprepare every month, at least twice, dalawang beses. Ano, malaki kasing bagay na malinis natin yung katawan natin para sa ganun patuloy tayo na hindi makaranas ng hirap ng acid reflux. At hindi lang acid reflux ang kinokorek nito mga idol ha. Kinokorek ng ginagawa ko para sa lahat ng mga pwedeng maging karamdaman. Ano, kasi ako nakakaramdam na rin ako ng iba't iba kasi dahil nga sa haba ng panahon, marami ng mga nadadamay sa aking katawan. At Ang preparasyon na to, yun nga, hindi siya sa acid reflux lang. Kasi nga, hindi naman acid reflux yung tinatarget nitong mga ginagawa ko. At tinatarget ng ginagawa ko, resistensya natin, ano, condition natin. Kapag magandang condition natin, malakas ang resistensya natin, malakas mag-repair ang ating mga cells, ang ating organ, nare-repair yan ng ating sariling katawan. Ano, kaya kung ano man ang pumasok sa ating katawan, bahala na yung ano natin, body. Yan naman kasi yung ano talaga eh, trabaho ng katawan natin din eh. Siya mismo yung magre-repair, siya mismo yung magpapa-heal, magpapagaling ng lahat ng karamdaman natin. Ang trabaho ng gamot na binibigay sa atin ng doktor, i-protect lang, pigilan lang. Ano, pigilan lang habang nagre-repair yung mga cells natin. Yan. Isa yun sa mga dapat natin gawin kapag ka, hindi lang sa inaatake, sa araw-araw. Ano mga idol, sa araw-araw, yan yung mga dapat natin ginagawa sa araw-araw. Kasi hindi na natin mapipigilan yung makabagong panahon natin. Ano, andyan na yan, common na yan. Gumawa na lang tayo ng solusyon. Ito na nga yung ginagawa kong solusyon. Tapos, isa sa mga dapat ginagawa natin, ano, ito, isa sa mga dapat ginagawa natin kapag may atake tayo ng acid reflux ay ang pagre-relax. Unang-una, kapag relax mo ang katawan mo, ang iyong isipan, hindi ka matatakot na magdadamay ng iba pang karamdaman, iba pang pahirap. Ano, ilang beses ko na nababanggit yan sa mga vlog, ano, pero marami pa rin ang nagtatanong sa mga ano na kung bakit daw hirap na hirap sila. Kasi nga, unrelaxing. Ano, kapag unrelaxing ng isang tao, may takot. Ano, may takot at yung takot na yan, yung pangambang yan, yan yung naghahatid ng ano, multo sa iyong sariling katawan. Bakit? Lahat ng mga kilos, tibok ng iyong katawan, ano, kahit yung mga pulso sa bawat himaymay ng iyong katawan, natatakutan mo. Ano, kasi nararamdaman mo, nararanasan mo. Kasi pagka ordinaryong relax ka, hindi mo nararamdaman yung mga tibok na yan. Pero kapag ka in-relax ka, ewan ko, ang lakas ng sense mo eh. Talaga nararamdaman mo eh. Yan. Isa yan sa mga dapat mong gawin. Pero, ang number one na dapat mong gawin kapag ka may acid reflux, ang i-relax mo ang iyong tiyan. Papaano? Huwag mong ikain ng mahihirap tunawin. Ano, kailangan relax lang siya. Kailangan pahinga siya. Pahinga siya. Hindi naman hindi ka kakain. Ano, Yung pwede mong gawin dyan, yung ginawa ko na ano, ginagawa ko na kung sanay ka naman na may kinakain ka talaga, para relax siya, mabilis siya makatunaw ng iyong ano, at hindi gaanong kadami yung ilabas ng enzyme na acid, ay yung ano, yung i-shake mo, ano, i-shake mo, at hindi yung mga pagkain na ano, na instant, ano, huwag mo na yun. Gulay lang, kahit nga malunggay lang, okay lang. Kung ano yung gulay na meron sa refrigerator mo, sa kusina mo, yun na lang yung ano, ilaga mo, tapos i-shake mo. Yun yung kainin mo, makakabusog. Hindi siya masarap, pero may protina. At relax ang katawan, ang tiyan mo. Pagdating ng umaga, kita mo yung dumi mo madali. Ano, kasi tunaw na tunaw eh. Maayos siyang ano, mailalabas, ano. Tapos inom ka ng ano, inom ka ng detox. Kaya kasi nag-acid reflux tayo, may mga na-trigger na pumasok sa ating katawan. Ano, andyan na yung toxic, pwede. Pwede din na masyado kang napagod, nagkaroon ka ng problema. Ano, yan yung mga pangkaraniwan na dahilan ng pag-acid reflux eh. Ano, toxic na nakain natin dahil puro chemical, madaming chemical na ipasok natin sa ating katawan na hindi tanggap ng ating ano, ng ating sikmura, ng ating panunaw. Ano? Tapos problema na pangkaraniwan talaga, magre-react ang ating sikmura. Basta kahit anong klaseng problema mang mabibigat, nagre-react yan. Nagka-cramp yan. Ano? Ayan, yun, tama, i-relax, tapos i-relax din yung tiyan. Ano? Yun po, inom lang ng tubig, tamang tubig para ano, tapos kung gusto mong uminom ng gamot para makatulong habang nagre-relax, pwede din naman. Ano, pwede din naman. Pero yun nga po, wag natin panatiliin ang pag-inom ng gamot kasi may mga side effect. Na may mga side effect, kung maaari na tiisin natin na yung sariling katawan natin ang refer dyan, mag solution dyan, yun na lang, medyo mabagal lang siya. Hindi kasi nawawala yung kirot. Yung kirot kasi, ang talagang mabilis Ano dyan, mag-function dyan, ay mga gamot na ibinigay ng doktor. Ano, so far, ako ganun din yung ginagawa ko. Yun nga, mahigit na atang 2 buwan to na fully condition ako. Sana tuloy-tuloy. Pero alam ko naman na dadating din yung araw, ano, dahil regular na nagpa-function tayo sa ikot ng mundo. Ano, makakaranas at makakaranas ako ng acid reflux. Hindi ko naman, ano yan, hindi ko naman pinangarap na talagang wala. Kasi buhay tayo eh. Normal na magkakaroon tayo ng problema. Normal na minsan talaga may mga dumi na pumapasok sa ating katawan. Tayo po talaga yung carrier eh. Sariling katawan natin yung carrier ng toxic na yan. Ano po, tuloy lang natin yung pagdi-detox para ilabas yung toxic na naipapasok natin mismo at pagpapalakas ng resistensya. May mga time talaga na humihina ang resistensya natin, lalo na kung tayo'y nagkakaproblema.